Hello mga idol, magandang araw sa ating lahat. So, balik tayo sa area na to para makabawi tayo sa lahat ng ginawa nila sa atin. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol, no? Sa walang sawang pag-support sa channel natin. Dama ko yun sa puso ko yung support po mga idol. So ngayon, patuloy tayong naghahanap ng tiyempo o paraan para makuha natin si SJ. So, yung ginawa ko doon mga idol, nung inatake ko sila, hindi, alam na natin na malakas yung agimat nila, pero nakikita natin yung idol natin na pinahirapan talaga ng husto. Eh, hindi ako nakapagtiis kasi nakikita ko na medyo dumistansya yung mga tauhan, yung mga kasama nila. Kaya pinasok ko na. Alam ko namang hindi talaga makuha doon si SJ. Pero pinasok ko na para kahit pa paano mabara yung mga paghirap ni SJ ba. Sa kasamaang palad, tinamaan tayo ng bala pero hindi naman tayo natablan. Ang problema lang is, parang hindi kinaya ng katawan ko kaya na-collapse ako. Yung sumunod sa atin na hindi naman siya nakasunod dahil doon tayo na-collapse sa ano eh, may damuhan. At hindi naman tayo nakita doon. Pagkatapos, nakabawi tayo ng lakas doon. Safety muna tayo. Ngayon, babalikan natin. Hanap tayo ng paraan. Kung anong paraan natin na pwedeng makalaban tayo. Makalaban tayo ng sabayan sa kanila. So maraming salamat sa inyo lahat mga idol. No? Siya nga pala mga idol, doon sa mga bago pa lang sa channel ko, maraming salamat sa inyo lahat mga idol. Mga bago pa lang yung subscriber ko, maraming salamat sa inyo lahat mga idol dahil malaking tulong yon sa channel natin. At saka yung mga ibang hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo. At samahan nyo ako sa aking paglalakbay mga idol. At saka matulungan natin yung idol natin na si SG. So sa ngayon mga idol, samahan nyo ako.
Yung mga kasama natin, hindi ko pa nakita dito sa area na to. Sana makita na natin sila. Dito lang ako dumaan sa may sapa. Dito lang ako dumaan, mga idol, para hindi tayo basta-basta mahalata. Saka papasok na tayo doon. Siya nga pala, no, shout out pala doon kay Ma'am Jinky Piloni, idol, shout out sa iyo. Si Lovely Heart, idol, shout out sa iyo. Kasi yung si Ray Bugarin, idol, shout out sa iyo. Saka si Marilyn Martinez, idol, shout out sa iyo. Saka si Mama Maricel, Mama Marilyn, Ma'am Marilyn, Ma'am, at saka si Ma'am Marites. Tatlong M kasi eh. Medyo mahirapan ako maglitok eh. Saka si Ma'am Judy, idol, shout out sa iyo. At saka si Ma'am Rose, idol, shout out sa iyo, sa inyong lahat. At saka si Sir Tirador, idol, shout out sa iyo. At sa lahat ng mga OFW natin dyan sa buong mundo, idol, shout out sa inyong lahat. At saka maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa channel natin. Samahan niyo ko, mga idol, doon sa patuloy na paghanap ng paraan para makuha natin si SG. Let's go. Balik na naman tayo dito. Yatir sra. Harang-harangan ta nila diri. Wala.
May tao. May tao doon. May mga apak.
Ito. Tura. Ang ay, sila ito juga. Pagmasdan muna natin sila mga idol. Dito muna tayo. Suksok na diri. Buwangan ni mga tawana ay. Mga kumana, di ba?
Tao na dito eh.
Ano yan? Ay, ay, ay. Ay, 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 boss. Ano yan? Ay, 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 ay. Ay, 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 boss.
Sila sila. Kailangan ko ang si SG. Okay na inyo. Alright, tayo. Wala na sa buhi.
Alerto sila. Kailangan natin makuha yung may porma pula. Malakas yung agimat nila. Kukunin natin yan. Gagamitin natin para ilaban natin sa kanila. Kahit pa paano, hindi tayo nila mahalata. Basta kinakita natin doon yung Madras SG.
Teka. Ulan na. Uy! Hanap. Mga hayop kayo. Ito na puro pula. Mo di pa ni kamutan na makuha yun. Kaya maggamit na to yung agimat niya. Para panglaban din sa kanila. Pag hindi natin makaya gamitin, sunugin na lang natin. Pero makaya natin gamitin. Gamitin natin. Ayun. Nakita ko na. May tali na pula. Yun yung bumanat sa akin. At isa yun sa humawak kay SG.